Good morning, good morning mga brother. It's Saturday again. Para sa ibang mga brother natin dyan, eh pahinga na pagdating ng Sabado. Pero para sa iba naman ay ang patuloy na pag-grind sa buhay. Kumusta tayo dyan mga brother? Sana nasa mabuti tayong kalagayan. Lalo na yung mga taga dito sa lungsod nating mahal, sa Batangas. Sana ay safe kayong lahat. Dinaan man tayo ng mga pagsubok pero wag tayong bibitaw. Sanay na tayo sa mga ganyang pagsubok. Sinusubukan ulit tayo sa mga panahon ngayon. Pero alam natin, kayang-kaya natin yan, makakabangon muli tayo. Basta move forward lang always tayo. Huwag tayong babalik sa nakaraan. Isipin natin kung paano tayo makakalusot sa mga pagsubok na to, makakabangon muli. Tatandaan nyo palagi, habang may buhay, may pag-asa. May pag-asa pa tayong makabangon. Hanggat binibiyayaan tayo ng buhay ng Panginoon, eh sapat na sapat na yon para mas magtibay pa tayo. Iba talaga ang binibigay na gasolina pag doon ka magpapagasolina sa mga branded na gasoline station, lalo na sa mga big 3 na gasoline station. Based on na experience nga natin na papagasolina tayo sa mga hindi kilalang brand, eh ramdam natin na parang kakaiba yung takbo ng makina. Parang ma-vibrate, tapos parang pigil na pigil. Kaya nga nung mga nakaraan, eh sa mga kilalang gasoline station na tayo nagagasolina kasi ramdam natin na malaki yung pagbabago, less vibration, tapos malakas yung hatak ng mga makina natin. Kaya nga bilang motovlogger, eh sinasuggest ko sa inyo na doon na tayo magpagasolina sa mga kilalang gasoline station para iwas hassle tayo. Eh mura nga pero mapapamura naman tayo pagka hindi natin, pagka doon tayo bumili, kasi bandang huli magiging problema din natin yon. Kala ko dati sa langis lang nagbabago yung takbo ng ating makina, pero malaking epekto pala yung fuel natin.
Yun naman ay sineshare lang natin base sa ating mga nagiging karanasan. Yan, kitang kita nyo naman ang performance. Kahit na makaka 1,000 kilometer na tayong mula nung nag-change oil, eh smooth na smooth pa rin ang takbo ng ating makina. Plus dagdagan mo pa ng solid na langis na galing sa patrol oil at talagang perfect combo ang binibigay. Hindi tayo bibigyan ng sakit sa ulo ng ating mga motor. Yun, at sa mga nakaabot sa part ng video na to, eh lubos tayo nagpapasalamat sa inyo mga brother. Basta tandaan nyo, huwag kayong mawawalan ng pag-asa. Lalo na tayo mga Batanggenyo, barako tayo eh. Kaya kung ano man pagsubok ang dumaan sa atin, eh kayang-kaya natin yung paglampasan. Basta't magtulungan lang tayo. Hilahin natin ang isa't isa pataas at huwag pababa. Yun lang mga brother, ride safe and keep safe to all.